Sa nakalihis na duwang episode, inimbitaran ko kamo na siyasaton ang mga lengwaheng Bikolnon. Dangan hanapon idtong mga karakter na medyo nagpapakumplika alagad nagtatao nin mas maugmang eksperyensya kan satuyang paggamit o pagtaram kaiyan. Idagos ta ini, urog ta pang ikaugma an satuyang napapalain na dila, napapalain na tataramon, madya na, magbikol kita.
An marhay na gibohon, magbikol kita, nagbabago man an gabos,
Inot tang tinukar an mga Bikolnon na kataga na igwa nin kumon na karakter, pwede nagpupuon o nagtatapos sa parehong tanog, alagad bako sana iyan, kundi igwa man nin sarong bagay, eksperyensya, panahon, saka iba pang nagbubugkos sa mga tataramon na ini. Halimbawa, wawa, mama, baba, papa, yaya, saka iba pang pararehong inuutro an may impit na a. Dangan nagpapahayag nin kahulugan na katakod nin pagkaraot, pagkahulog, pagkaubos asin iba pa. Ikaduwa tang pinag-ulayan ang mga tataramon na magkapareho an spelling alagad magkalain an duon dangan impit na nagtatao man nin bagong kahulugan. Wala sa kaliwa, an wala man sinagpasali sa kanto ta nakainom. Ngunyan sa episode na ini, rumdumon ta idtong mga panahon na namarapara kita kung sain dangan namatuonan ta huli sa pakikipag-ulay sa mga tawo na igwa nin napapalain na bokabularyo idtong lugar o sitwasyon na satuyang napadumanan. Halimbawa, nakaduman ka sa umahan, madadangog mo ang mga katagang arado, dalugi, tarok, basog, sagop, palatakot, gapas, dangan iba pa, pagkadakul-dakul pang ibang mga tataramon. Kung ika man mapaduman sa salog o may katubigan, madadangog mo o matatagbuan mo man ang saro man na tumpok nin mga tataramon. Halimbawa, batang, libtong, dalnak, apad, karitan, baruto, tarog, sarap, dangan iba pa. Ang satuyang lista magpaparalaba sagkod na makabilog kita nin sarong diksyonaryo na dedikado sa kinaban kan sirkumstansya o lugar na iyan. Saro pang halimbawa, uh, arog ngaya kan pagtanom. Yaon ang gudak, gabi, hawan, hilamon, almasi, baribi, balagon, pisog, kadakol pa. Sabi ta ngani kan nakaagi, sa laog kan mahiwason na uniberso nin sarong tataramon, arog baga ngaya kan mga tataramon kan satuyang rehiyon, igwa man nin mga saradit na ambag na mga uniberso nin magkakalain na tataramon alagad nagbibilog nin karakter, nagpapakarahay kan paghiro o mga aktibidad o naghuhusay kan panahon sa laog kan mga unibersong iyan. Kun kaya ang mga parauma nagkakasinarabutan, huli ta igwa sindang pinaghihirirasan na bokabularyo nin agrikultura, nin pagtanom. Kun kaya sa laog kan harong, kita nagkakasinarabutan man. Daraha daw ngaya digdi an iraidan na nakasabit sa kusina.
An kusina, sa harong man o sa mga karihan, sarong katiripunan man nin mga tataramon. Magin an satuyang sadiring mga hawak, sarong diksyonaryo man nin tataramon, siko, yukyok, guramoy, muro, tulang, habayan, daghan, tulak, buol, dapan, pispis, alimpupuro, ano pa baya? Aber daw, sa satuyang mga harong, trabaho, organisasyon, sa dalan, sa sadan, sa simbahan, eskwelahan, sa bus, sa tricycle, sain pa man, dikit na magkaraw-karaw kita. Aramon ang mga saradit na unibersong iyan. Sa C R halimbawa, ano ang mga katiripunan nin mga tataramon na nagkukumpunir nin sarong kondisyon, kamugtakan, aktibidad, asin iba pa. Siring sa dati, itaytay, isurat ta ang mga tataramon na iyan, ihiras ta ang mga kahulugan, pati naman ang mga gamit, dai paglingawan, isurat sa comment section sa ibaba. Pag-ulayan ta, kaibahan ang satuyang mga kapamilya, mga amigo asin amiga, mga katrabaho, kamarites, ka-church, ka-org, kaklase, siisay pa man. Gibuhon mas exciting ang paggamit kan tataramon. Gibuhon mas buhay ang pagpahayag kan sadiri. Halat mi po ang saindong mga suhestyon, mga hapot o kung igwa kamong temang buot na pag-urulayan ta digdi sa satuyang programa, mag-message sana samuya digdi sa F B o mag-email kamo, halat mi po iyan. Bisitahon man ang satuyang website para sa iba pang mga content sa Bicol. Sa sunod na kabtang kaining satuyang programa, lauman ang mas maugmang urulay-ulay manungod sa tataramon, buhay, sa pagpahayag, pagtaram, paggibo, daing untok na adalan ang tataramon. Ang siring na bagay nagpapakosog sa satuya bako sana bilang mga Bikolnon, kundi bilang mga tawo sa kinaban. Kaya uya po ang daing untok na alok ko saindo, madya na, magbikol kita.
An marhay na gibohon, magbikol kita. Nagbabago man an gabos, magbikol kita. Marigas man ang panahon, magbikol kita. Sa kalag, sa puso, sa taramon, magbikol kita. An marhay na gibohon, magbikol kita.